Mega mega love shout out again. Welcome back on Blacknight Vlogs twenty twenty. Thank you mga langga for always supporting my simple vlog, my board na vlog. And alam niyo guys, iba kasi yung pupuntahan ko, ano, iba sana yung pag-almusalan ko, ano, pag-almusalan ko, or lunch, sabay-sabay na to, lunch, breakfast. So, iba, iba. Ang puntahan ko sana is nandoon sa kabila. But, ang nakakatuwa lang guys is, paglabas ko ng ano, ng, ng exit ng train is, umuulan siya. So, umuulan siya. And, yun, ang ginawa ko, bumaba ako ulit sa train and then lumabas ako sa ibang exit. Tapos yung paglabas ko, yun, ayaw ko na sana dito sa McDo. As usual, dito pa rin tayo. Kasi, yun nga, ang lakas ng ulan, so wala akong payong. Hindi ako pwede mabasa dahil basang-basa ang likod ko. So, yun. Nandito ko sa, ano, sa McDo. Again. Diba? So, ayaw ko na sana. Gusto ko na rin sana mag-ano sa iba. So, wala guys, palipas oras talaga. Ano siya, so, ang in-order ko lang is patatas and yun. And, yun lang. Andito pala sa ano, tingnan niyo guys yung kuko ko. Gawa ng aking anak. Hmm. Yan ang ginawa ni Angeline sa aking kuko. Diba? Ito yung kuko na ginawa niya sa akin. Green at saka orange ang kanyang ano, ang kanyang tawag dyan. And yun, it's, yun. Diba? Ayan mga langga. So wala, bagsak ko pa rin McDo. Yun, kanina, pumunta sana, so pumunta ako sa sentro, sa center. And yung bus kasi namin dadaan mismo sa labas ng bahay. Pababa lang. Tapos nag-stop kasi may nag-ano sila ng mga abihas here. So, yun. So, medyo late, late yung ano ko ngayon. May na-meet up kasi ako na isang ano, may na-meet up ako na isang tawag dyan, isang friend. So, sandali na yung meet up namin. And then, uwi na rin ako. Yung plan ko is ibang. Dito yung ano, kalakas ng ulan.
Lakas ng ulan dito. This is one week. Umuulan siya ng one week. Kanina paglabas ko siya ng bahay, maambon lang. So, hindi ko sukat akalain na ang lakas pala ng ulan. Lumakas ang ulan paglabas ko na ng train. Magpayong ka, hindi lang kayanin kasi ang payong ba ano? Ang payong is gaganyan siya. So, tingnan nyo guys. Ayan. Paano pa ba? Yan lang. So, I need somebody. And then, yan. Medyo lak- lalayo ng lakad ko kasi nag, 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 nakat yung daanan. Kaya, yung lakad ko is sobrang layo. Yun lang guys. So, nakadagad sa akin yung ano. Lumalabas ang bulak ko. So, dito ko ngayon sa ano, Cuatro Caminos. Malapit na sa bahay anyway. Pag nagkotse ka, just only five minutes na sa bahay ka na. Of course, pag nag-bus ka is, ano, is matagal. Mas matagal pag nag-bus ka. Kasi, just because of mga bus stops. Yun. Kaya tayo pala. Kalimutan magyaya. Yan sa labas guys. Oh. Yan sa labas. Nandito kasi ako sa ano, sa pinakataas. Putang ina guys, lumalabas yung ano ko. Lumalabas yung dibdib ko. Yun. Sama-sama na tayo ako dito sa ano. Wala tayong magawa. Nang dahil sa ulan. Sobra. Kaya tayo. Tuwang-tuwa ako sa cutics ko. Tuwang-tuwa ako sa aking cutics.
Para recibir un regalo. Y para tener Navidad. Y para dormirme con, y para dormirme queriendo no dormir.
Ayan guys, yan yung labas ng McDo. Sa baba yan. <coughs> Yan yung labas niya. Ayan, may mga anak na sila. Nakabitin sila mga Christmas decor here. O, di ba lakas ng ulan? Sobrang lakas ng ulan. Lakas ng ulan guys, ano? Ayan baba niya. Nakita nyo guys, paano magrespeto yung mga ano. Pagdaan ng tao, daan ng tao talaga. Bawal yung mga sasakyan, oh. Di ba naka-stop talaga sila. May tama yun, wala guys, tatawid, naka-stop yung mga yan. Yan. Ayan, takbuhan na sila. Lakas ng ulan eh. I'm here sa McDo. Hmm. Walang tao dyan, oh, kasi lakas ng ulan. Ayan. Yung i-share ko sa inyo. Ano po, sinishare ko sa inyo yung bra ko na nakikita. Kasi guys, ano lang yan, parang normal lang dito. So sa vlog ko, nahiya na lang ipakita. Dito parang wala lang yan. Parang normal lang yan siya. Walang problema dito. So at least, okay lang yan. Bago naman yung bra ko. Tingnan nyo na lang. Kasi style talaga yan. Yung, yung style niyan, ano yan. Dapat nakikita yung ano, yung bra. Pero kaso, meron talagang mga ano dyan na nagmamali siya. So, no choice. Itago na lang natin. Pagkatapos ng vlog ko, ano ko na yan siya. Bibitawan ko na yan. <laughs> Bibitawan. Yan guys, so, mga walang kababaluhan yung ating vlogs today kasi wala tayong may vlog. As usual.
Um, yun.
Son bien fieles. Porque yo salía a las cuatro de la mañana de mi casa a trabajar con el marido de la Nelia. Ese hombre jamás, nunca me dijo una palabra.
Diba? Minsan iba yung plan mo. Iba yung nangyayari, diba? So, diba nakita tingnan niya ng bra ko, guys? Style kasi yan. <coughs> Style niya kasi yan yan.
¿Ah? Yo era amiga de la pareja.
Lalabas talaga ko sa dapat. Parang style niya yan. Pero,
Esa mujer a ojos cerrados confiaba en mí. Ese hombre se iba a acostar a mí.
ganun na lang sa side na lang na yan, oh, diba?
Y esa mujer confiaba ciegamente en mí.
Baka ano nila na sabi nila ganito, hindi style yan.
Y yo le decía, es que ese hombre no me dice nada.
Ganito na cute ko.
Pues ahí está.
Ang bait ng anak ko.
Ahí tiene la prueba, me dice.
Ginawa niyang ano,
Esos hombres son así, Nancy.
coloring book yung anak ang nanay niya.
Depende cómo los eduquen. Depende, por ejemplo, ese Roger se llamaba Roger Curcio. Nunca. Yo, es que le digo, salí, salí, ni sale de la casa.
Hindi lang kuko ko.
Sale más la mujer que él.
Grabe yung kulay ng aking kuko.
Porque es muy fiel, quiere mucho a sus hijos.
My God.
Tiene dos niñas.
Gusto kong buray kaso wala na akong time kanina magburak din.
Le digo, salí, dice que le dice, salí.
Ayaw ko rin ma-disappoint ang anak ko na binura ko yung gawa niya. Pinabayaan ko na tapos ang tagal-tagal pa nag-ihip-ihip siya na para matuyo lang.
Y ellos se acostumbran
Tapos tatanggalin ko lang, di ba?
Ya tienen una niña.
So yun. Plan ko, magko-coffee ako, magtitake ako ng something sa kabilang restaurant, sa restaurant talaga.
Pero ese hombre adora a sus hijos.
But, ano, um, a change plan is because ang lakas ng ulan, paglabas ko, mababasa ako.
La niña me decía mamá. Se iba para mi cuarto, Lela.
And,
Y a la, la mamá le decía Lela.
yung change plan, lalabas na ako dito, lumipat ako ng ano, kasi ang labas McDo.
No le puedo quitar Nelia, le decía Lela. Entonces le, Lela, Lela, es que la Nancy me quiere, Lela, la Nancy me quiere como mi mamá.
So, hindi ako mabasa. So, yun.
Y le dice, deja de cansar a Nancy.
And sa nagtatanong bakit wala si Angeline every time ng vlog ko.
Deja cansar a Nancy, no la molestes.
Si Angeline is just bahay lang talaga yan.
No, pero es que la Nancy me quiere más que vos.
So, lalabas lang yan siya kapag um, ano dyan, kapag um,
Y ella es muy amiga de la niña mía. Quiere a mi hija.
uh, may bibilhin siya, may kailangan siya, and trip niya.
Y dice, decía la Nelia, mejor que le pase algo a mi hija y no a la suya, me dice.
Pero usually si Angeline talaga, hindi yung katulad ng ibang bata na palagala. Si Angeline hindi.
Vieras cómo me cuidaba mi hijo.
Yun.
Yo cuido más el hijo ajeno, me dice, que el, que el, que el propio mío, porque el mío yo sé que lo estoy cuidando yo, me dice.
<coughs> Hindi sa gala na bata. So, kanina pag-alis ko sa bahay, nag-aaral siya.
Pero si me queda un ajeno, me dice, yo voy presta.
And sabi niya sa akin, ay instead na ilabas niya, mag-aral lang daw siya. And the next week, ayun, niyayaya niya kung pupunta kami ng H and M. Iwan ko may bibilin siguro sa H and M.
Pues ella tenía miedo que si le pasaba algo a mi niña en las manos de ella, que yo la iba a meter presa.
So, pupunta kami next week. So, yun, niyayaya ko mag-H and M kami.
Ni quiera Dios, que, que le puede pasar a mi
Hindi ko alam kung anong bibili niya sa H and M.
Yun. And yun lang mga langga. Thank you, thank you for having always in my simple vlog, my Black Knight. Lagi itong sinasabi ng Black Knight, mag-ingat tayo lagi. Lagi natin ingatan yung ating mga sarili. Huwag nating abusuhan yung ating kalusugan. Thank you, thank you so much. And of course, I love you, love you always mga langga. Love, love, love. Bye!
Thanks for watching. <laughs> Hi.